Okay mga busing, ito ay puzzle. Puzzle ha. Unang sulong sa ano ha, yellow ha. Hindi makatabla ang black. Sa anong paraan? Sa anong paraan mga busing? Unang tira sa green ha, ah, sa yellow ha. Pero bigyan ng portabla ang black. Sa anong paraan mga busing? Dito titira ang black ha, dito padama siya. Ang ang yellow naman doon. Doon ang kanyang takbo. Sa black ito ang takbo ha. Okay. Kita ko sa inyo kung paano itira mga busing ha. Sige. Ito lang mga busing oh. Walang ibang tira ha. Wala talagang ibang tira mga busing ha. Kundi ito mga busing oh. Itong tira. Pakain. Kain din. Kain. Hindi pwede tumira dito ang black ha. Hindi pwede tumira ang black yan. Hindi. Dahil matatalo na yan ang black. Hmm. Madaling matalo. Dito lang itira oh. Yan. Wala siyang tira. Yan, ganun lang. So, madalawahan siya. Di ba? So, hindi talaga niya itira dyan. Mga busing ha. Tira. Tira mga busing. Bigyan ng portabla ang black. Ha? Sige. Ito ang kimo ba? Kain. Dalawa. Tira sa black. Hindi pwede dito. Talo na, di ba? Kaya itong ang tira niya ito. Ito lang ang black ko, ang yellow. Yan lang. Walang ibang takbo kundi dito. Ang pinakalabis. Hindi siya pwedeng tumakbo dito dahil may ganon, no? Yan siya. May ganon, di ba? Kaya hindi pwede, no?
Kaya dito, kain dalawa, wala ibang takbo, di ba? Yan lang. So ito, dito tayo, dito tayo. So pwedeng tumira dyan dahil talo. Dito talaga siya. Hindi ka pwedeng tumira dito dahil takbo na siya. Katabla na, diba? Kaya ang tira niya dito lang, oh. Dito. Hindi pwede dito, ha. Ay, oh. May ganon. Makatakbo na siya. Kaya dito ang tinira niya. Dito ang tira sa yelo, ha. Hindi pwedeng maka ganito dahil may ganon. May harang na, di ba? Kaya hindi pwede. Kaya ang tira sa black, dito lang. Hindi na pwede dyan tumira dahil may ganon, no? Hindi pwede dahil may ganon, kain, no? Kaya ito lang, ito lang timing ng black. Kaya ang tira din sa yelo, dito lang. Dito lang, ha. Ah, dito. Tapos, hindi pwedeng tumira ang black dito, ha. Dahil may ganon, no? Oh, balikin, di ba? Oh. Kaya hindi pwede tumira ang black. Kaya ang tira lang sa black, dito lang. Or dito. Kung dito, wala nang tira, di ba? Harang na. Kaya, ang ito yung nakalabas na tira sa black, dito lang. No? Wala din ibang tira sa yellow, kundi dito lang. Hindi pwede makatira ang black yan. Dahil dalawa. Diba? Hindi din pwede dyan. Dahil kain. Wala na, diba? Kaya ang tira sa black, ito lang pinakalabis. Yan. Tira din sa yellow, dito lang pinakalabis. Oh. Kung tatakbo dyan, wala na, kain lang. Diba? Ah, talo na. Eh, hindi pwede Ito lang. Hindi pwede dyan, di ba? Talo. Kaya may isa, isa pang tira. May isa pang tira ang black. Ito. Dama. Pag dama, dito ka lang takbo. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon. Di talo. Wala ibang tira ang black, kundi dito lang. Kain. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon ang black. Hindi makaganon. Kaya ang tira sa black, dito talaga. So, ang gagawin mo, di, dyan ka lang. Talo na ang black, di ba? Kain, oh. Talo. Okay. Yan lang. Shout out muna sa lahat ng mga damador sa buong Pilipinas. Kaya yung bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at ipindot ang aking notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga videos. Kaya guys ha, sa larong dama, bawal makipagkaibigan sa laro ng dama ha. Yan lang ating tandaan, bawal makipagkaibigan sa laro ng dama. Ang dama ay sports lamang. Bawal tayo makipagkaibigan sa mga senior player, junior A player, <coughs> class B player. Tayo ay kalaban sa laro ng dama. Pero sa inuman, kaibigan tayo. Ha? Pero sa laro ng dama, kalaban tayo. Ha? Dahil kung kaibigan natin ang mga damador, hindi tayo aangat, hindi aakyat ang ating mga tirada sa laro ng dama. Ha? Kalaban talaga natin ang mga magagaling maglaro sa laro ng dama. Kaya yan ang ipasok sa ating isipan. Okay. Yan ha, paalala sa mga damadora sa buong Pilipinas, kung hindi sa buong mundo na. Kaya yan lang ang payo ko sa magagaling maglaro ng dama, yung bago pa lang sa laro ng dama, bawal makipagkaibigan. Laro tayo sa pustahan, laro tayo, walang kaibigan-kaibigan. Itago lang ang pusta ha, itago lang. Kung gusto niyo mag-exclusive na kayo lang, dadayo kayo sa sa lugar ni sa lugar ng katunggali nyo sa laro ng dama, dadayuhin nyo, puntahan nyo, mag-schedule kayo para ano, ma-set ang inyong laro. Kaya ayan, hindi natin i-tolerate na magkaibigan tayo sa laro ng dama. Kaya kung gusto nyo makipaglaro, mag ano lang kayo, mag-schedule sa inyong mga katunggali sa laro ng dama para masiyahan. At dala ng konting pera na pusta para gumagana ang ating kaisipan, para sumaya naman tayo. Eh, wala namang wala wala may wala namang gana kapag walang pusta, walang pustahan, di ba? Kailangan may pusta. Sige, yan lang ha, mga kadamador. Sa lahat ng mga damador sa Bohol, shout out sa inyo dyan ha. Sa damador din sa Mindanao, shout out sa Cebu, sa Visayas, shout out sa inyo dyan lahat ha. Kung gusto niyo makipaglaro, comment lang kayo, may schedule lang, schedule lang tayo ha. Yan ang ating ano, uh, prinsipyo ha sa laro ng dama, bawal makipagkaibigan para umangat ang mga tira natin. Sige, maraming salamat ha, mga kadamador. Huwag kalimutan mag-share ha sa aking mga video para malaman din nila na ganyan ang rules sa laro ng dama para umangat. Sige.